So hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon po ay uulitin ko po yung video ko kahapon guys na ilalagay po ninyo ito sa sulok ko ng mga bahay ninyo sa araw na to. And ito po ay mag-stay po dyan. Ayan guys, ng three days, three nights. So yun po yung cycle ngayon po, ang Friday the thirteenth, bukas po New Moon, uh, Ring of Fire, and fifteen po guys, three days po yung cycle niya. So pwede na po ninyo itong i-dispose after three nights and three days. So gawin ninyo guys, ganito po siya, green lemon or calamansi. Calamansi guys, calamansi. Ayan, kung uh, wala kayong green lemon na ganito guys, kasi mas maamoy po to, gamitin po ninyo yung calamansi. Kahit ilang calamansi po yung meron kayo guys, as long as na nakakalanghap kayo ng asim to absorb negativity po sa paligid ninyo, sa paligid. So yung energy po ngayon ay napakalakas. And Friday the thirteenth and Ring of Fire, New Moon. Napakalakas po niya guys. So iba yung pag-iingat po. Ayan. So wag po kayong, kumbaga wag po kayong mag-start ng mga business. Ayan, after, after ano na po guys, after fifteen na po, sixteen onwards o eighteen, seventeen, ganyan po, pwede na po kayong mag-start ng inyong business. And then guys, um, iwasan ho natin ang maging, kumbaga makikipagtalo, conflict, and iwasan ho natin yung crowded area. So kung maaari lang, just stay home. Ayan guys, um, magluto kayo ng para sa mga meeting ninyo, ayan, sa mga anak ninyo. Weekend naman guys, so bonding lang kayo sa pamilya, ganyan. Iwasan na din pumunta sa mga barkada, ganyan guys. So for safety po ninyo, iwasan ang crowded area. Kung may mga ano guys, um, do, wag po ninyong kakalimutan ang inyong mga lucky charms once po kayo na mayroon mga lakad sa labas. And take note po guys, isa po sa mga may mumungkahi ko, uh, kumbaga recommended ko, na best protection po na medallion or protection po sa bahay ninyo yan guys. Yan po yung Saint Benedict. Ayan guys, Saint Benedict, necklace man yan, pendant man yan, bracelet man yan, ring man yan, as long as na Saint Benedict, meron siyang front and back. Lagi ninyong tatandaan guys, ah, wala po kasi akong on hand dito. Meron siyang front picture and back picture. Napakahalaga po ng front and back ng Saint Benedict. Ayan guys, so uh, congrats po sa mga nanalo kahapon. Ayan guys, and be positive po tayo. And huwag po kayong ano guys na um, Hindi po kayo nanalo <laughs> dahil hindi po kayo natayan. Siguro hindi pa oras. So, positive mindset, be thankful, be grateful, yun po. Pray for safety. Huwag pong kakalimutan ng Alegria Riqueza Fortuna, Fortuna Conjuro Ades Buena, Fortuna Oro y Miel, and Gracias, Gracias. Ayan guys, makakatulong po yan for your daily basis. Ayan guys, and pray for protection. Hindi lamang po pasarili ninyo, pamilya ninyo, pray po for everyone, friends, relatives, um, bansa, sa bansa natin at sa buong mundo. Pray for peace po guys. And ito ang inyong Ate Dhang. So, ingat po tayo sa araw na to. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Please po like and share. Tulong na po ninyo sa aking mga video. Ayan guys, please po like and share.